Good morning! So ngayon, tatlo na lang na naman kami. Yan, maganda naman ang gising nila kaso may pagka-arte lang naman konti. Ayan, nagbasa ng Bible, nag-check ng weather para malaman kung maglalaba ba, tapos nagtingin ng memory sa Facebook. Tapos, bumaba na kami. Pagbaba namin, aba naman, ang isa dyan, umiiyak na agad. Bakit daw wala ang ama niya? Oh, kinol namin yung ama niya. Tapos, ayun, naglaba na ako. Nagbihis, nag-ayos ng mga gamit, nilabas ko na yung mga gamit na nasa taas, dinadala namin lagi sa taas. Tapos, okay pa naman sila dito, medyo umiyak-iyak lang yung maliit. At nag-skincare na ako. Wow, ang aga ko mag-skincare ngayon. <laughs> Bakit nagpo-potato chips agad si Canon? Eh, syempre, tinutoyo agad. Huwag kayong mag-alala, tira-tira lang yan, kala konti lang yan, kahit ubusin niya yan, kukunti lang yun. Tapos, inom na ng mga gamot. Napansin nyo lahat ng gawain ko dito ko ginagawa kasi dito, kapag mag-isa lang ako, dito kita ko kasi lagi si Canon at saka si Kanami. So, tapos hindi ko na nakikita yung dalawang akong anak. Mamaya may naglaglag na dyan o may nagsuntukan na dyan, may nagsaksakan na dyan, hindi ko pa nakikita. Kaya ayoko. O, sa nakikita ko sila. Si Kanami, yung stage niya talaga ngayon, yung pahirapan bihisan ng damit. O, tingnan niyo si Canon, o, di ba? Sayaw-sayaw yan, maya-maya. <laughs> Kulit nga niyan eh. O, di ba? Exercise, exercise daw siya. O, shiri-puri-puri daw siya. Free-free. Tapos, si Kanami naman, ayan, pupunta siya kay Demi at kukulitin niya si Demi. Magkakalmutan sila dyan. Kuman lang napansin yan. Tapos, hinigop ko ulit yung kanya ipon. May toyo sila pareho, ingit sila ng ingit, di pa kasi sila gumagaling eh, masama pa yung pakiramdam nila. Tapos, magbibihis na rin si ate, tapos, tatalian natin yung buhok niya. Tapos, konting linis, tapos iayusin ko yung mga itatapon na basura. At tinutoyo talaga ang Kanami, iyak, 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 puro siya ganun. Ingit, ingit, ingit. Kaya di ko alam kung kakargahin ko ba siya, padededehin ko ba siya, o paglalaruin ko ba siya, nalilito na ako. So, ang ending, kinarga ko na lang siya. Tumahimik naman siya. Yun nga lang, pagod ako. Ang bigat niya, 8 kilo. So, ayan, magsasampay na tayo. Tapos, hugas plato, linis, sampay. Tapos, sindihan ng kandila ni mama. Tapos, magdilig ng halaman. Tapos, akyat sa taas, maglinis sa taas, magdilig ng halaman sa taas. Tapos, yung sinampay dun sa taas, ayusin. Alam ko, mahirap maging ina, mahirap maging working mom, mahirap maging stay-at-home mom, mahirap din maging work at home. Lahat ng klase ng ina mahirap. Kaya naman, ako hindi ako nagja-judge ng ibang ina. Kung ano yung makita ko, tumutulo yung uhog nila or ano man, nasugatan man or ano man, hindi ko ginajudge kasi part yun ng kabataan eh. Siyempre, iingatan mo, pero wala eh, may mga aksidente talagang di mo makakaya pigilan. So, hindi natin ma-judge ang bawat ina. Alam natin na bawat ina, binibigay yung best nila para sa mga anak nila. Kaya kapag may nag-judge sa'yo bilang ina, ba, hampasin mo ng anak mo, charot. Hampasin mo ng laruan ng anak mo, <laughs> joke lang. Siyempre, intindihin mo na lang, baka wala siyang anak o kaya baka ano siya, OC, perfectionist o mga kamerot. Baka anak siya ng Diyos, charot.
Oh, hayaan mo na yun. Basta tayo, we're doing our best. Okay na yun. Alam mo, hindi naman kailangan ano eh. Araw-araw 100% eh. May araw na 50% lang, may araw na 85%, may araw na ano, 'di ba, 15% or 25%, ganun. Hindi naman kailangan araw-araw 100% eh. Okay lang yun. Basta yung pagmamahal natin sa kanila, araw-araw 100% yun. Tapos, ang arte-arte ng ate, ayan, pakarga, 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 palambing, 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 paulit-ulit, ganon. Tapos yung isa din, iiyak din, magpakarga din, maglalambing din. Ay nako, 12 kilos, tas 8 kilos, ewan ko kailan last month pa ata yung timbang ko na yun, ngayon mas lumaki na sila. Tapos, konting laro kapag may ano, ginanahan ulit siya, tapos tutuyuin ulit, pakarga ulit, ganun, ganun. Tapos kung ano nang gustong kainin, ayan, naglabas ng yogurt, ng Yakult. Kanami, ang hirap iwalay sa mata talaga kung ano-ano mga ginagawa. Napakalakas na niya kasi at saka napakabilis niya. Kailangan palaging nandyan si Miss Rachel. Tapos tinoyo na naman yung isa, aba, gusto daw niya magpiknik. O sige, magpiknik ka dyan. Tapos, magluluto na ako. Luto-lutuan lang naman, di naman ako magaling magluto eh. <laughs> Tapos, kainan na. Tapos, yung maliit, galit na galit kapag hindi agad nabibigay yung gusto niya or pag hindi agad nasusubo. <laughs> Nilulunok lang kasi eh, hindi mangumunguya kaya mabilis. Aba, at muntik pa nga siyang mahulog dito dahil di ko alam na natatanggal niya na. Nakakaalis na siya sa seatbelt. Napaka talaga ng babaitang ito. Grabe. Samantalang ako, busy sa kung ano itong pinagagawa ko. Tapos yung isa ba, gumagawa na pala ng paraan para makatakas. Kaya naman pinatakas ko na. Tapos ayan, unti-unti, naghahanda na ako ng para paglabas namin. Nag-makeup ako konti lang, powder tsaka lipstick lang. Kasi gusto ko silang igala. Total alas 12 pala, tapos ko na yung mga gawain ko. <laughs> Eh paano ba naman? Alas 6 na naman kami nagising eh. So paglalabas, kailangan ng snacks, kailangan ng inumin, kailangan ng sombrero, kailangan ng pamaypay, kailangan ng ano pa ba? <laughs> Ng sunglass, tapos chichirya, gatas, may na tubig, malamig na tubig, uan, my gosh, char. At pumunta na po kami sa playground. Pero bago yan, pumunta muna kami sa isang bilihan kung tawagin ay Daiso o Syria. At Syria pala. Tapos, namili lang kami ng kung anik-anik lang. Tapos, nung napagod na siya, umuwi na kami agad. Pag-uwi naman, yung mga sinampay, tinignan ko kung tuyo na, kung tuyo na, abay tiniklop ko na. At yung basa pa, oh, mamayang gabi ko na yan hapon ko na yan isilong. Tapos, ayun, may mga konting lambingan, konting artihan, mga pakargahan, mga larong keme, hindi ko alam. Sasakyan ko na lang sila. Manahimik lang. Tapos, nag-snack-snack na rin. Bahala sila kung anong gusto nila, binigay ko na. <laughs> Ayoko lang marinig yung iyak. <laughs> Ganun talaga. May mga times na kailangan mo maghigpit at may mga times na, oh, sige, go, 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 go.